hindi po ako makauwi. Naglabas ng serya ng mabibigat na pahayag si dating House Appropriations Committee Chairperson Zaldi Ko kung saan iginit niyang siya raw ay ginagawa ng administrasyon ng naratibo na siya ay isang terorista upang mailibing ang katotohanan. Ayon sa kanya, hindi siya makauwi sa bansa dahil malaki umano ang banta sa kanyang buhay. Sa inilabas niyang video statement, sinabi ni Ko na ipapalabas umano ng administrasyon na siya ay isang terorista sa loob at labas ng Pilipinas. Anya, ginagawa ito para patahimikin siya at malihis ang atensyon mula sa mga isyong kanyang itinatanggi at ibinubunyag. Hindi po ako makauwi dahil malaki ang banta sa buhay ko. Ngayon naman, ay meron kaming natanggap na balita. Papalabasin ng administrasyon Nako na ay isang terorista sa loob at labas ng Pilipinas. Para mailibing ako kasama ang katotohanan kahit saan man ako pumunta. Binanggit niko na hindi umanot totoo ang pahayag ng ilang opisyal na nakatanggap siya ng 21 billion pesos. Sa halip, sinabi niyang mula 2022 hanggang 2025, umabot umano sa 56 billion pesos ang kabuang perang dumaan sa kanya. Pera na ipinapadala umano para kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dating Speaker Martin Romualdez. Noong 2022, kakaupo ko pa bilang chairman ng House Committee on Appropriations, sinabi na agad sa akin ni Speaker Romualdez na kailangan ko makapag-deliver ng 2 billion pesos kada buwan. Anya, hiwalay pa rito ang umano'y 100 billion peso sa 2025 budget insertions at 97 billion peso sa flood control insertions na inilagay sa NEP ng 2026 national budget. Samantala, sa isang press conference sa Malacanang nitong Lunes, Nobyembre 24, sinagot ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang serye ng mabibigat na aligasyon na ibinabato laban sa kanya ni Ko. Sa harap ng media, sinabi ng Pangulo na hindi dapat bigyan ng bigat ang mga pahayag niko dahil umano'y walang malinaw na batayan ang mga ito at maaari lamang umano'ng ituring na bahagi ng pagkalat ng maling impormasyon. Ang sinabi mismo ni Speaker Martin sa akin na hati sila ni Pangulong Marcos sa peron yun. Sinabi rin po sa akin Speaker Martin Romaldez na si PBBM ang nag nagutos sa kanya na bilhin ang bahay sa number 30 Tamarind Street para gamitin bilang bagsakan at ibaka ng pera mula sa mga SOP, collection at deliveries na para sa Pangulo. Well, look at the quality of the statements. Is, say, yeah, alam mo, how, mahaba nang naging mga usapan natin tungkol sa fake news. Anyone can go online and make all kinds of claims and say all kinds of things. Paulit-ulit. Uh, but there's, uh, th it, means, it, it, it means nothing. Binigyang diin ng Pangulo na kung talagang seryoso si Ko sa kanyang mga paratang, dapat umano itong umuwi sa Pilipinas upang harapin ang mga kaso at magharap ng ebidensya sa tamang proseso. Kinwestiyon din ng Pangulo ang pamamalagi ni Ko sa ibang bansa at ang umano'y pagtanggi nitong humarap sa imbestigasyon. Dagdag pa ni Marcos, dapat raw ay maging patas si Ko at gawin din ang ginagawa niya ang humarap ng direkta sa mga akusasyon at hindi nagtatago. For it to mean something, umuwi siya rito. Harapin niya yung mga kaso niya. Kung meron siyang gusto sabihin, sabihin niya. Malalaman naman ng tao yan eh. Patunayan But come home. Come home. Ba't ka nagtatago sa malayo? Ako, hindi ako nagtatago eh. Kung meron kang akusasyon sa akin, nandito ako. Gawin niyo ang pareho. At para patas lang naman. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Kersilin Katarong, SMNI News.